At habang nagro-roll call po muna tayo sa mababang kapulungan, ay pupunta muna po tayo kay JC Tejano at kakausapin po niya ang isang mahalagang guest dito sa ating studio. JC?
Maraming maraming salamat sa iyo, Attorney JJ. Ngayong umaga nga ay makakasama natin ang ating political analyst ngayon sa ating pre-SONA programming. Makakasama natin si Professor Ramon Casiple, political science professor mula sa UP Diliman at ang pinuno rin ng Institute for Political and Electoral Reforms. Magandang magandang umaga, Professor.
Magandang umaga din.
Professor, kakakita lang natin sa Senado ngayon, mukhang talagang formal na, no? At nakaupo na ngayon ang mga bagong halal nating mga senador. Ano yung tingin ninyo, Professor, sa bagong composition na ito ngayon ng Senado? Do you think magiging mas madali kaya ito para sa pagpasa ng mga priority bills ni Pangulong Aquino?
May bago at may luma, siyempre, dahil kalahati lang naman yung napalitan.
Mm-hmm.
Pero we're talking of same names dito eh.
Right. Mm-hmm.
So, hindi na masyadong surprising sa tingin ko yung mga developments, at least itong early period ng trabaho nila. Ang maliwanag dito na nagbago, ang mayorya, pwede pa nga natin sabihin super majority ng mga senador ay aligned with the administration ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya mas madali kung tutusin, ano, magpasa ng mga batas.
As opposed to the previous Senate, Professor, na mukhang actually ang pinuno ng previous Senate ay si Senate President Juan Ponce Enrile, ang namuno ng UNA or United Nationalist Alliance. So you think, Professor, ay mas bibilis ngayon ang legislative process given this supermajority?
Definitely. In the first place, most of the laws, ano, only requires majority.
Mm-hmm.
At ang nangyari kasi dito, yung dating naglabanan for Senate presidency, yung Nacionalista Party at saka Liberal Party, ay magkasama ngayon. Kaya yung compromise na Senate presidency ni Enrile before ay wala na.
Mm-hmm. Alright. Okay, diretso naman tayo ngayon, Professor, sa darating na State of the Nation Address ni Pangulong Aquino mamaya. Ano kaya, Professor, sa tingin ninyo ang magiging tutok or focus ng darating na SONA ni Pangulong Aquino?
Well, obviously, iba itong SONA kaysa sa dating SONA, no?
Mm-hmm.
Kasi midterm ito eh. Ang ekspektasyon dito ng lahat ay magsasalita siya on accomplishments na for the past 3 years and then possibly yung legacy na gusto niyang iwanan sa mamamayan by the end of his term.
Mm-hmm.
Ang centerpiece, I think, will be economy. Kasi doon siya may malaki siyang accomplishment.
Right.
Itong pagtaas, ano, ng ating GDP, GNP, yung credit rating, yung stock market, yung mga ginawa niyang economic moves like yung CCT, PPP, Eh, pagmamalaki yan ng Pangulo.
Mhm.
Ang problema, of course, eh, yung inclusive growth na palaging lumilitaw ngayon, ano, as a bagong catchword ngayon, eh, mukhang hindi pa nagagawa.
Mhm. Mhm.
Yung question ng jobs, question ng mga high prices, I don't know kung ang presidente is prepared na. Pero he should be including that in his speech, ano? Paano harapin? Kasi yan ngayon yung ekspektasyon ng mga tao na kasama sila dito sa mga pagtaas, ano, ng ating ekonomiya.
Right. Mm. Actually, Professor, mula rin kayo sa IPER nga, no, Institute for Political and Electoral Reforms. And isa doon sa mga maugong ngayon na usapin sa Senado tsaka sa House of Representatives din ay tungkol sa constitutional change or charter change na chacha kung tawagin. At yung isa sa proposals ay para sa pagpalit ng provision na nagbabawal sa foreign investments or rather foreign companies dito sa bansa. Anong tingin ninyo dito, Professor?
Well, kung usapin ng charter change itself, hanggat hindi pumayag ang Pangulo, either explicitly or implicitly, I doubt kung may mangyayaring chacha. Super majority sila eh.
Mhm.
Nangyayari lang yan pag merong oo ang Malacanang. Now, yung provision na sinasabi, yung 60-40, matagal nang may problema dito.
Mhm.
Pero matagal na rin na may resolusyon ginagawa ang Supreme Court natin, ang batas natin. So, hindi to ganun ka immediate o ganun ka urgent.
Okay, and Professor, isa rin doon sa mga siguro kailangan din nating bantayan ngayon sa SONA nga ay kung ano yung mga factors, no, na kinukonsider, as you said, for inclusive growth. Pero Professor, babalik tayo sa ating pag-uusap at marami pa tayong mga tatalakayin sa darating na State of the Nation Address ni Pangulong Benigno Aquino III. Pero ngayon ay bumalik muna tayo kina Attorney JJ at Kirby Cristobal.
Maraming maraming salamat, JC.